Good afternoon mga ka-F B. Ito na naman po kalalay. May nakita po tayong kakaibang puno. Puno matatawag to, halaman. Ang tawag dito sa lugar ng Dilasag ay sili-silihan. At hindi daw to masyado lumalaki. Pero ang puno niya, ayun, para silaki ng braso ko. Ayan, ayan o. Nanaputol na. Ito daw po kahoy na to, kahoy, ay ang panggamit nila, pinanglalahok nila sa, sa sinigang na isda. At ang purpose, pantanggal ng lansa. Ayan. Ngayon ko lang po na-encounter ang ganito. Kasi kung nasa kang lugar, kabisado mo yung mga tumutubo roon, nagagamit nyo. Para sili, para di siguro sa tinola, yung sili, panlahok, pampasarap. Pero hindi po siguro ang gamit nila dito. Pa-comment naman po kung ano tawag sa inyo nito doon sa malapit sa dagat, sigurado meron din sa kanila nito. Pero sa tulad namin na nasa patag, puro palayan ng karamihan, eh wala po ako nakita ng ganito tumubo. Mga ka-F B, ano tawag sa inyo nito? Salamat po.